Okay mga kasamanwa, balik kita ya sa sector 5 in the uh, Umarap banga, no? Uh, ag, Agin, ito na natin iyaro lugar, matapos kita makabatid manit information. Tapos sa so, social media, nga gumuho rong uh, party it uh, arrebitment wall, no? Kung nagligat nga rong uh, sabado, oh, ang makarong nga gahaw na chipuan nato, ay kinahiliyahan dah, o harot ang ani, ayos na lang di pa karon muna Grabe talaga nanga pagkahalo sa sourdough Grabe din makuha talaga pagkahalo mga kusiman At doon ginasukid naton na steel pipe gin uh, mention ko nagligad naton nga interview man kay uh, uh, Kapitan Chudosyo no uh, suno sa mga nagasago may nakita uh, nanda uh, angat mga kasimanwa wa tay nakatagsok kuno so, ga sunod-sunod sa agos itubi dun doon Oh, kung kamo nagapamantaw karang mga kasimanwa na ano ra safe pa ba gara? Of course, hindi. so mga ni nga <coughs> gina gina inspeksyon ag uh, gina di akong kapapano tao tinduga namun makaron kung nanura safe pa baga <laughs> okay dali ang gin hararo gin pakita natin kinyo sa video ko nagligat tayo nga ha? nga gin tapal tapal Ayan. okay daya yung mga nagtrack na to Ati smakon gina terbaho no. Jadi kado abi. So indi ai ha, indi anay pwede nga makaagi. Pero halin ito ag mamanikaran di pananay pwede makaagi. Mga kasi manwa. Pwede. Tanto na unta bi di kada. Kung ano ro sitwasyon ko gina ito ini nga to. Ah, okay. Sige, balik. So daya lang gid rong uh, concerned mga kasumano kung paano ra ma eh uh, no. Bangani naton kun amat ka nga buho pero kun di mo pagtan-awon, hindi mo madiskubrehan pero minatood na ng uh, sitwasyon. So again na to ha, madugum-dugum ni kan. nga problema Nagbahugit so dai gali ro kinatawag sa gaspan nga mga kasimanwa ara ro mga naga upra so standby kamo sa development kara mga kasimanwa no kun uh, san ora ya et etc etc mga konseho man kita karon man sa so, aton uh, barangay officials so, at least kita na to nga gina uh, ayos ra makaron eh? mga kasimanwa Ako nakita natin sa likod may mga gindagarang nga ano, nara o mga tawag ka rao, mga cubes ka rao Iba biro jackstones yun ano? So direta na yan, uman nga nag-report sa area with kasi Jerome Lasimosa para sa patas at may tagi-puso na publiko. Pa naman sa Giyapon, si Kasimanwang Malbert Delida, ito number 107.7, Energy FM Kalibo, Kasimanwa po, Palangga. Energy FM Kalibo.